Okay. Hello guys, mag-unboxing tayo ng dryer Ayan, Sharp Spin Dryer Ayan guys Ayan, bubuksan na guys para matesting na mamaya <coughs> Okay. ayan sharp ito yung ano guys ito yung manual manual ayan non-open galing no, meron pang ganito no. Kaya doble yung kanyang takip. Ngayon sa loob. Yan guys. Gagamitin gamitin na. Ha? Thank you for watching. Ayan, panggal na ng karton. Sharp.